Si ex, hindi mo siya kaibigan. Hindi mo rin siya kaaway. Siya yung taong nakasama mo sa nakaraan na gumawa ng magandang alaala. Pero hindi na siya parte ng buhay mo sa ngayon kasi wala na kayong dalawa. Pwede siya yung dahilan kung bakit nasaktan ka ng sobra-sobra. Pero siya naman yung rason kung bakit marami kang natutunan sa pag-ibig. Kaya kung babalik man siya ulit sa buhay mo at magpaparamdam ulit, it's your choice. Kaya paano ka mabubuo ulit ang sarili mo kung tatanggapin mo yung tao na sumira ng pagkatao mo? Kaya lagi mong tatandaan, kaya lapis ang gamit ng mga bata para ipaalam sa kanila na ang mali ay pwede pang itama. Kaya naman ballpen ang gamit natin para ipaalam sa atin na hindi na tayo bata na para ulit-ulitin pa ang pagkakamali na hindi na natin kayang burahin.